Pitong bagay na dapat tandaan para maging masaya. Number 1, huwag mong ikumpara ang buhay mo sa iba dahil hindi mo alam kung ano ang pinagdaanan nila bago sila magtagumpay. 2. Matutong magpatawad sa mga taong nagkasala sa iyo. 3. Huwag kang mainggit sa iba dahil kung ano ang nakikita mo sa iba, pinaghirapan nila iyon. 4. Magmahal ng walang hinihintay na kapalit. 5. Makontento ka kung ano ang meron ka. O kung hindi ka kontento, magsumikap ka para maabot mo ang pangarap mo at hindi na tumingin sa buhay ng iba. 6. Bilangin mo ang mga biyayang dumarating sa iyo at hindi ang problema. 7. Ilagak mo sa Panginoon ang iyong suliranin at tutulungan ka niya.